Hello mga kachunanay, welcome. <laughs> Uwi na po ang mga construction, ang mga construction worker. <laughs>
Ayoko sumama dyan.
Ayan ang mga nagko ayaw daw sumama. Eh, kitang-kita.
Pabalik ka naman yung ano,
Mga nagko-construction worker, ha?
pabalik ka naman.
Ayun na, oh. <laughs> Yan, pauwi na. Tan, maaga pa lang kami nakauwi. Alas, ano, alas kwatro pa lang ngayon. Tapos na kami mag-construction. Ewan ko bukas kung tama ba yung ginawa. <laughs> Tama ba yung ginawa namin ngayon? Baka may mapupuna na naman. <laughs> Pagod na nga ang person, may mapupuna pa. <laughs> Ako.
Walang kaya.
Kulang pa. Sapat, sapat yung ginagawa namin. Kulang pa para sa kanila. Pero kami pagod na pagod na. Sapat na sapat na ang ginagawa namin. Bigay todo na to.
Sabi ka na, uwi ka na may araw.
<laughs> Ay! May araw pa. Nakauwi rin kami ng may araw.
Lagot ka, uwi ka na may araw.
Kasi hindi kami sanay na umuwi na may araw. Para palagi kami nauwi madilim na. Ay, sabi yan. Palagi kami nauwi madilim na kamo. Pagpasok namin madilim. Pag-uwi namin madilim. Tutulog na lang. Kasi pagod na kami sa trabaho. Hindi na kami makapagwalis. Pero dito katulong kami. <laughs> Uwi! Ayan po ang mga foreman namin. Sa unahan, naglalakad yung dalawa yun, oh, yun, oh. Yan. Foreman namin. <laughs> Charot. Yan, alipin daw siya sa pera. Lahat naman tayo alipin sa pera. Kailangan natin ng pera. Kaya kaya tayo nagtatrabaho para lang sa pera. Kasi mahirap pag walang pera, wala kang mabiling pagkain.
Hindi kami tataba. Pag walang pera.
<laughs> O dahil sa may pera siya. Madami siyang pera. Ay. Yung mga kasama namin. Ito. Yan mga.
Kung ano wala, walang pasunod sana.
Oo nga. Dapat nagpasundo ka. Sabay ako sa'yo.
Kaya hindi nga nakapag-pay.